Ito muna tayo, bay, makakausap natin si Congressman Erwin Tulfo, uh, Deputy Majority Leader at A C I S Party List. Uh, Kong, maayong buntag.
Maayong buntag, uh, Bay Aljo, maayong buntag sa tanan na nagpaminaw sa imong programa uh, worldwide.
Okay, Kong, uh, isusulong mo itong uh, at mga kasamahan mo dyan sa A C I S Party List, tama ba ngayong linggo na sagutin na ng PhilHealth ang pagpapagamot laban sa leptospirosis at tetano ng mga pasyente na biktima ng mga kalamidad tulad ng bagyo, baha at sunog?
Matagal, matagal na kasing problema yan, Bay Aljo, na tuwing may mga baha, may mga kalamidad tayo after few days.
Okay.
After few days pa kasi tumatama yan sakit na yan.
Mm-hmm.
Ah, pag wala na sila sa evacuation center, pag humupa ng baha, wala na sunog, pat, wala, uh, ika nga, eh, pag sinugod sa ospital na yung pasyente, eh, doon na. Ah, doon na nagkakaproblema dahil saan kukuha ng panggastos.
Mm-hmm.
Eh, come to think of it, galing sa dilubyo, siyempre, wipe out yung kanyang mga pera dahil sa pagpapaayos ng bahay, kung nasunog, natetano man siya, o kung leptospirosis, yung baha, eh, naglilimas pa siya o hindi siya nakapasok ng ilang araw, so no work, no pay, saan kukuha ng panggastos?
Mm-hmm.
So, ang ating panukala, Bay Aljo, para sa lahat.
Mm-hmm.
Saan ka mang dako ng Pilipinas, basta tinamaan ng kalamidad yung lugar mo yon at ikaw ay nagka-leptospirosis o nasunog yung bahay mo na, hindi mo na makasalanan, na tetano ka, aba eh, pag pumunta ka sa ospital, hindi lang sa public ha, pati sa private, dapat sagutin na ng PhilHealth yung pagpapagamot mo.
Mm-hmm. Uy, maganda yan.
Kasi hindi naman ganun karami na halos lahat buong barangay, libo-libong tao malileptospirosis. Ilan lang naman yan. So, kayang-kaya na ng, uh, ng uh, PhilHealth na sagutin yung pagpapagamot ng mga tao na tinamaan ng leptospirosis o mga natetano, Bay Aljo.
Mm-hmm. Okay, may, may sapat na budget naman, pondo ang PhilHealth dito, Kong.
Eh, actually, <laughs> pero pinapasuli ng Department of Finance na ninety-one billion sa kanila eh.
Oo.
Hindi pa nila nagagastos. <laughs> So, anong, anong kan, kumikita lang sa bangko ba yun?
<laughs>
Eh, ika nga, naka-time deposit. Eh, kailangan siguro galaw-galawin naman kasi sayang, baka aamagin yung pera nila sa bangko. Eh, kailangan itulong nila sa mga kababayan natin, Bay Aljo.
Tama, tama. Wala namang gustong tamaan talaga ng ito, nakakamatay ito, itong leptospirosis, itong tetano. Pero ang problema, oo.
Eh, ang sinasabi kasi, Bay Aljo, ng mga opisyal ano, sa Department of Health pag uh, kasagsagan ng bagyo, huwag kayong lumakad-lakad sa baha.
Mm-mm.
Eh, maiiwasan mo, Bay Aljo, siyempre kung ikaw isa'y ama o isang, eh, ikaw ay miyembro ng pamilya, naghahanap ka ng saan mo ililikas ang iyong pamilya at tumataas ng tubig, may sugat ka, eh, no choice ka kundi tumawid sa baha o maghanap ng makakain, no choice ka, Bay Aljo.
Mm. Mm-mm.
Ganun din sa mga nasunugan, karamihan, mga natetetano, ay uh, dahil sa pagmamadali, nasusunog, marami mga nakatiwangwang na mga kahoy, kaya naapakan mo yung kahoy, may sugat, na sugatan ka, di mo gagamutin.
Mm.
Matitetano ka ngayon. So, no choice actually. Hindi naman hinahanap ng mga biktima. Biktima na nga sila ng kalamidad, hahanap pa sila ng gastusin. Eh, definitely not. It's talagang biktima rin sila ng mga ganitong sitwasyon. So, kailangan uh, tumulong, tulungan sila ng gobyerno, tulungan sila ng PhilHealth. Hindi lang yung pamimigay ng relief, ng ayuda, pambili ng mga kahoy para pagpagawa ulit ng bahay. Dapat kasama, even aftermath nung uh, ika nga dilubyo, ay nakaagapay pa rin ng gobyerno through the PhilHealth by Aljo.
Malaking ginhawa yan, Kong, sa mga pasyente, lalo pat kung talagang uh, biktima sila ng kalamidad sa kanilang lugar. Okay, Kong.
Ta tam, tam, tama yan by Aljo.
Ah, go ahead.
Kailangan, kailangan ito. Matagal na natin nakita nung tayo ay media pala, sa media. At sa D S W D, nung tayo naging secretary, nakikita ko itong issues na ito. Well, ang D S W D, ang ginagawa natin noon, eh, binibigyan nila sila ng A X, yun na nga, kasama pag may mga dilubyo para isama na sa pagpapagamot. Pero yung A X usually para makarecover lang sila by Aljo eh. Hindi naman talaga actually part ng uh, pag binigyan sila ng A X sa panahon ng dilubyo ay pati pagpapagamot nila. It's not eh. Yung paano lang sila makarecover, paano sila makabili ulit kung nasunog ang bahay nila, makabili ng mga materyales para maitayo nila ang kanilang uh, mga tahanan by Aljo.
Okay, may, may iba ko, Kong, ipinag-utos na yata ni House Speaker Martin Romualdez ang pagbusisi ng Kamara sa master plan para sa flood control, hindi lang sa Metro Manila kundi sa buong bansa. Reaksyon niyo po?
Tama yun uh, by Aljo. Nakita ko nga ngayon na actually last week pa yan, uh, immediately after ng uh, baha, bagyo, nakita ko yung uh, communications na ibinaba ng uh, Office of the Speaker sa House leadership na umpisahan kaagad dahil mukhang hindi natuwa si Pangulong Marcos. Nakita na actually katatapos ng kanyang SONA na sinasabi niya five thousand five hundred flood projects, I mean uh, flood control projects na natapos na, pero how come binaha pa rin? Yun din ang tanong ng Pangulo. Kaya si uh, Speaker, eh, sinabi naman ng Speaker sa ilang media nung siya may interview, sinabi niya, ang ginawa namin, binaba namin sa ika nga, uh, mga ahensya para sa flood control. Now, we want to find out kung talaga bang napunta sa flood control dito, lalo na dito sa Metro Manila, saan napunta? Or kailangan imbestigahan, effective pa ba yung tinatawag na master plan for flood control? Kasi nagbabago ng panahon, kasi master plan na yata na yan by Aljo, some six years ago ginawa, four years ago. Eh nagbabago ang panahon because of climate change, because of global warming. Effective pa ba yun? So we have to review all this by Aljo together with the D P W H at saka M M D A. Sit down with us during the hearing. Sila ang magiging ikang resource person natin para malaman effective pa ba itong flood control na nakalatag ngayon o hindi na. Kung hindi na, then baguhin natin. Or titingnan din natin, napupunta ba talaga sa flood control? Baka may mga nahingi ng porsyento-porsyento dyan. So kailangan silipin. And, and the House leadership, the House leader is uh, serious kasi nga, eh, parang uh, hindi natuwa ang Pangulo because of that. Eh, two hundred fifty-five billion ang uh, ginugol dyan by Aljo, tapos may baha tayo.
Oo nga.
So hindi nakakatuwa by, by Aljo.
Oo, imbestigahan nyo rin, Kong. Ituloy nyo itong problema natin sa di umano, ha? Dahil bumaha Metro Manila dahil sa reclamation project dyan sa Manila Bay.
Exactly, yan din ang sinasabi ng ilan. May mga nagsasabi daw, mga eksperto daw sila na hindi raw bahagi yun.
Hmm.
Pero may mga nagsasabi naman, lalo na sa Senate, di ba napakalapit ng Senate, <laughs> binaha na sila doon.
Iyon na nga.
First time yata. Eh, hindi sa makalabas, hindi ma, hindi mailabas yung mga tubig baha, pas yung basura. Usually, dyan sa Manila Bay lumulutang yun, lumalabas yung mga basura.
Oo.
At this time, dahil may buhangin na dyan, paano pa saan lalabas? Ika nga, yung tubig baha ng Metro Manila, pati mga basura. Usually, dyan bumabagsak eh, pati mga basura ng Metro Manila sa Manila Bay.
Mm-hmm.
Eh, ngayon, nilagyan ng buhangin, paano na lang, di ba?
Okay. Sige, maraming salamat. Daghang salamat, may buntag, Congressman Erwin Tulfo.
Ay, may buntag. Thank you, thank you, Bai Aljo. Thank you.
Ayos, A C I S Party List Deputy Majority Leader by Congressman Erwin Tulfo.